Hello guys! Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat, sa atin lahat. God bless us. Thank you Lord sa morning, sa bagong umaga, sa bagong araw. Thank you Lord. Ito nga po pala yung kakao natin na kinuha doon kay tatay. Sana marami pa tong laman kasi sa sobrang palaging umuulan, hindi siya nabibilad. Hindi siya naibibilad muna. Kaya ito, nakaipon naman si tatay ng kakao.
Mama!
Yes, ito, niluluto na natin sinasanlag. At
Kali, inom ka na. Inom ka?
tapos naman itong lutuin, pag maluto na, hihimayin natin. Tatanggalin natin yung balat. Ay, balat! Muntik pa matapon. Ito na nga guys, malapit na matapos at maluto. Yan. Malapit na siya maluto. Uubusin lang eh yung ano, doon, panggatong. Uubusin lang natin yun. At hanguin na natin para mabalatan siya. Hanguin, halu-haluin. Malapit na siya maluto. Matagal, isang dalang oras din yung pag-ano ko. Tagal ito lutuin, matagal. Mainit, medyo may oras ang pagluto. Hmm. Nagpawisan tayo ng todo. Expose tayo sa init. Mayroon pa siya apoy or kalayo. Lola ko, mama ko, ito ginagawa namin noon. Ngayon, ako, ginagaya ko din si mama ko, lola ko noon.